Forever. Oo, meron din eh. May mga KathDen Forever official. Merong isa nga isasama niya daw ako, di go naman ako, binigay ko yung kaso ang daming chuchu, maggo-Google-Google account pa, keme-kemelu. Eh, sabi ko, 'pag madaming chuchu, ang daming arte, di ba? Eh, yung pagiging fans naman kahit dito na lang sa loob, di ba? Claribel Sadia, "Madam, magkakabalikan pa ba si KathNiel? Kasi marami po ang nanghuhula na magkakabalikan pa daw. Nalungkot ako, paano na si Alden?" Ibibigay ko na sa'yo si Alden, Claribel. <laughs> Sana paghatian natin. Hindi, kasi ano, naniniwala ang mga baraha, ang mga tarot cards ng union, unity, 'di ba may mga word na sa family meron tayong tinatawag na reunion. Magkakaroon sila ng reunion, magkakausap sila at magkakapatawaran. However, 'di ba? Yun ang ibig tumbukin ng baraha. Hindi sila magkakabalikan as lovers, but as friends pwede, 'di ba? Kung ikaw ba naman, sa flow ng inyong relationship, 8 na babae ang kinalantari, ang nabalita. However, hindi mo masisisi si Daniel kasi pogi talaga siya, gwapo. Pero 8 babae ang umiksena sa kanya. Parang hindi yata makatarungan yun para kay Kathryn. So, nasa sa kanya. Pero yung sinasabing magkakabalikan, magkakabalikan sila sa love team siguro as friends, but not as husband and wife. Oo, but not as husband and wife. Maaaring sa ngayon ay may pelikula si Alden at saka si Kathryn at magiging close sila. Pero nararamdaman ko ng aking mga baraha. Tanungin natin ang baraha ngayon. Ano pa bang ginagawa ng mga baraha? Kiara Bautista, kung magiging sila ba ngayong taon na to? Bakit hindi tanungin kasi ang baraha, di ba, Madam C? Friday na Friday. Tatlong baraha. Magiging si Alden ba at saka si Kathryn ngayong taon na to? Ah, number 2, oo daw. <chuckles> Oo daw. Pero ang daming adversities, ang daming balakid bago maging sila. Ang daming mga nega. Ayun, oh, nakita nyo may espada na naman. Kung ngayong taon na to, pwede. There's a big chance. Oo, ayun. Parang ang relasyon nila as lovers, ano eh, magbo-bloom pa, di ba? Magbo-bloom pa. Marami pa silang, ano, kasi may espada. Marami pa pwedeng mangyari, Charibel, maging sila. However, malakas ang, kung tinatanong natin sa baraha, di ba, na paano ba ang eksena ng kanilang pagmamahalan, o talagang ano, sa Canada sasagutin ni Kat, ni Kathryn si Alden Chariot sa Canada. Kailangan ito sa may eroplano, yung nagbiyahe sa eroplano, hindi ito mangyayaring sagutan sa Pilipinas. Kung MU at MU, mag-wait daw tayong mga fans. Kailangan natin na <laughs> huwag masyadong excited, 'di ba? Para sa kanila. At sinasabi dito na talagang sasagutin ni Kathryn Bernardo si Alden ngayong taon na to. At ito ay sa kanilang promo. Sa Canada pa lang, sa shooting pa lang ay talagang bonggang-bonggang sila na. Kiara Bautista, Madam C, bakit po sabi si Daniel Padilla basura po si Kat at Alden, Kathden forever. Ayon. Sabi ni Rocky Bato, wala na lang sana madam. <laughs> Wag na lang sana madam. Oo, wag na lang. Actually, nakikita ko naman dito na hindi na sila magkakabalikan as lovers. However, meron silang mga reunion movies. Oo, mga reunion movie. May merong gagawin na pwedeng magsalang-alang ng kanilang 11 years na love team at ang kanilang career. So, at together sila, di ba? Rocky Bato, sana nga madam si Alden na lang. Oo, ngayong taon na to talaga magiging sila ni Kathryn Bernardo. Oo, yung mga sinasabi naman doon sa ibang panig, syempre, madaling sabihin, di ba? Madaling ano, pero kailangan marespeto sila dapat sa isa't isa kasi 11 years yon. Meron ding ibubunyag si Kathryn at may ibubunyag din si DJ. So, dapat hindi maganda. Mas maganda magkaibigan sila, gentleman na lang. Wag masyadong harsh to one another, di ba? Kawawa naman ang dalawa, di ba? Kasi syempre mapag-uusapan sila badly at saka meron silang mga career na inaalagaan. Ito ang kanilang profession. So, hindi dapat masiraan ang dalawa. Hindi dapat sirain sa publiko, di ba? Yung imahe nila. Kasi kahit gano'n naman ang nangyari, nagmahalan silang dalawa, di ba? Oo, kahit masakit man, nagmahalan sila, di ba?